Sa trabaho ninyo, yung appreciation nila sa pag-uugali ninyo. Yun nga yun, lagi nating sinasabi, no? Ang Pilipino magaling pag nasa labas, pero pag nandun tayo sa ating sa ating bayan, parang ang sasama ng ugali natin lahat. Pero pag nasa labas tayo, we are on our best behavior. Oh, no? Plastic na plastic eh, no? Well, but truly, kasi na, napunta na po ako ng Brunei, napunta na po ako ng Singapore, and nakakausap ko po yung kanilang mga leaders. And ganun lagi ang sinasabi, we truly appreciate the Filipino workers, we truly appreciate, in fact, kung pwede nga lang Pilipino lahat ng i-recruit nila, ganun ang uh, gagawin ng mga uh, foreign governments. So yun po yung magandang, um, the kind words that the Prime Minister gave of uh, Filipino workers, the Filipino youth, and the Filipino people. Pera ninyo para lang po matulungan yung kandidatura namin. At marami po sa inyo ang gumastos ng sariling pera ninyo para lang po matulungan yung kandidatura namin. At kahit hindi kami nakapunta sa inyo, kahit hindi kami nakapagsalita sa harap ninyo at nasabi namin kung bakit kami tumatakbo, kung ano yung plataforma namin, kung ano yung gusto natin na mangyari para sa ating bayan, sa pamamagitan ng pagtatrabaho as uh, Vice President, binigay niyo pa rin, marami sa inyo, hindi ako kilala personal, pero binigay pa rin ninyo ang suporta ninyo sa akin. Maraming salamat sa inyo. At syempre po, uh, marami po sa atin ang bumoto ng Uniteam. Pinapaabot po niya ang kanyang pagpapasalamat sa tulong ninyo, sa suporta ninyo sa kanyang pagkapanalo, sa suporta ninyo sa kanyang eight-point socio-economic agenda, at sa suporta ninyo sa kanyang pangitain ng bagong Pilipinas. Pinapaabot ni Pangulong Bongbong Marcos ang mainit na pagbati sa inyong lahat uh, ngayong gabi. Alam nyo, ang uh, overseas absentee voting ang pinakaunang nagpakita ng suporta sa Uniteam dahil nung lumabas po yung results ng overseas absentee voting, nakita na po kaagad yung posibleng maging trend ng uh, botohan doon sa Pilipinas. Ang hindi ko lang siya magawa in percentages, but I think I got more than ninety percent of the overseas uh, Filipino vote.
Kaya po napakalaki na hamon yung binigay ninyo na pagtitiwala sa akin, napakalaki na hamon na kailangan meron tayong makita na pagbabago sa Department of Education, sa Office of the Vice President, at sa ating, sa, at sa pag-aaral ng ating mga anak doon sa ating bayan. Ang huling pagpapasalamat ko po ay mula sa aming pamilya. Marami po dito ang Bisaya, pero marami din ang Tagalog. Pero lahat kayo nagkakaisa. Mula po sa aming pamilya, ang pamilya Duterte, napakalaki po ng utang na loob namin sa inyong lahat sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating pamahalaan. At sa suporta ninyo, anim na taon sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. Dako kaayo mi ug utang nga kabubut-on kaninyong tanan. Maraming maraming salamat po. Ang susunod ko pong pagpapasalamat ay para po sa inyo. Alam niyo po kanina, nandoon po ako sa opisina uh, ni, ng atin pong butihing Prime Minister. At um, sobrang saya ko nung naririnig ko at nakikita ko sa mata niya ang appreciation niya para sa mga Filipinos na nandito sa Korea. Lahat ng mga nakatira, lahat ng mga nagtatrabaho. Ang tawag nga niya eh, ay diligent and hardworking Filipinos here in Korea. Kaya po ako nagpapasalamat sa inyo dahil naitataas niyo po ang uh, bandera ng Pilipinas uh, sa ibang bansa. And uh, it makes us proud, kaming mga naiwan doon, it makes us proud na naririnig namin sa mga dayuhan yung appreciation nila sa trabaho ninyo, yung appreciation nila sa pag-uugali ninyo. Yun nga yun, lagi nating sinasabi, no? Ang Pilipino magaling pag nasa labas, pero pag nandun tayo sa ating sa ating bayan, parang ang sasama ng ugali natin lahat. Pero pag nasa labas tayo, we are on our best behavior. Oh, no? Plastic na plastic eh, no? But, but truly, kasi na, napunta na po ako ng Brunei, napunta na po ako ng Singapore, and nakakausap ko po yung kanilang mga leaders. And ganun lagi ang sinasabi, we truly appreciate the Filipino workers, we truly appreciate, in fact, kung pwede nga lang Pilipino lahat ng i-recruit nila, ganun ang uh, gagawin ng mga uh, foreign governments. So yun po yung magandang, um, the kind words that the Prime Minister gave of uh, Filipino workers, the Filipino youth, and the Filipino people.